Di na tama to! Alam ko ang protocol!
May iba kayong protocol eh.
What do you guys want from me? Finish this! Mother, you?
Hello, Miguel.
Kanina pa dapat tapos yung paghihirap mo eh. Kaso masyado ka lang maarte.
Jane? Nurse! Nurse!
Kasi nagkaroon ng konting aberya.
Yung hitman natin.
Nawawala.
Napakasakit isipin na ako na sarili niyang dugo't laman kaya niyang ipapatay. Buong akala ko magkakaroon na ako ng pamilya. Na hindi na ako mag-iisa. Pero gagamitin lang din pala ako ng sarili kong ama.
Ligtas ka na dito. Wala nang mananakit sa'yo. Hello?
Attorney, si Jane.
Excuse me. Ano nangyari kay Jane?
Di, gising na siya. Hinahanap ka. Gusto ka makita.
Sige. Sabihin mo sa kanya na papunta na ako. Elizabeth, dito ka lang sa kwarto ha. Magpahinga ka muna. Kumain ka pag gusto mo. Ha? Dito ka lang. Okay? Ligtas ka dito.
Abra, mahal kita.
Babawiin ko sila at all costs.
Ayun sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Papagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan, lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan, hihilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro Pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit na kamatayan man sa atin nakaabang. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay. Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na ayaw ko na ang hustisya ay mailap. Hindi ko ay susuko kahit na malabo pa. Hindi ko ay susuko, papaluhurin ang mga api. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Maikli lang ang pasensya ko eh. Sinagad mo. Magpasalamat ka at anak ka ni Mario. Dahil kung hindi, ay ipapatapon kita sa talahiban.
Hayop ka.
<laughs> Oh, come on! Kukubkubin ka ba at tutulungan ng isang hayop? Ha? Nung natagpuan kita, walang direksyon ang buhay mo. I gave you a chance. Pero anong ginawa mo? Ha? Di ba? Ang tigas ng ulo mo? You didn't respect my authority! And you didn't respect my motherly instinct!
Now you can take your motherly instincts to hell.
Eh sinabi ko naman sa'yo eh. If you continue to be careless like this, bad things will happen to you. And look what happened to you. Eh buti nga, pinatikim ko to sa'yo eh. Dahil sa susunod, baka naman mga tauhan ni Abra at Benito ang kukuha sa'yo. And I highly doubt if they're gonna be as nice to you.
Yan. On the way na daw siya. Sigurado matutuwa yun.
Alam mo, sa totoo lang, Pido, hindi ko talaga alam kung anong mararamdaman ko pag nakita na kami ulit. Ang huli ko kasing nakikita sa utak ko bago ako magising dito, magkayakap sila ni Mercy habang nahuhulog ako. Mag-isa. Na alam kong walang sasalo sa akin.
Jane, andun din ako nun. At sinasabi ko sa'yo ngayon, ililigtas naman kayo talaga pareho ni attorney. Wala lang siya ng choice.
Bakit hindi niya ako pinili?
Na kung gusto mo makawala dito, kailangan mong patunayan na buong-buo ang katapatan mo sa akin. Dahil kung hindi, ay pababayaan kita ditong mabulok. Kasama ng mga ipis at daga. Okay?
Pero ewan ko ba, ngayong gising na ako, pagmulat ng mga mata ko, siya pa rin yung hinahanap ko. Siya pa rin yung gusto kong makita. Kahit na paulit-ulit ko nakikita sa utak ko na iniwan niya ako mag-isa. Natutuwa pa rin ako na makikita kami ulit.
Huwag kang mag-alala.
Konting antay na lang. Mangyayari na yan. Magpahinga ka lang. Maya-maya darating na yan. Uy, Tony!
Uy, Pido! Saan ka papunta?
Pinapapunta ako sa billing eh. Ang sarap naman yan. Saktong-sakto sa amin yan ni Jane.
Sa inyo? Bakit mo naman sinasama sarili mo?
Tony naman, gutom na gutom na ako. Tsaka tulog naman si Jane. Mauubos ko ba yan?
Loko ka talaga.
I shall return.
General MacArthur. Okay.
Sige.
Hello? Brando?
Atty. Abra, may bagong utos si Judge.
Ano yun?
Pagkatapos ng meeting de Avance, bigla nawala si Ma'am Elizabeth. Nahanap namin siya sa buong Rosario pero hindi namin mahanap. Baka okay lang tulungan mo kami hanapin siya.
Naku, pasensya na kayo. Nandito ako sa ospital ngayon. Dahil may nasagap akong balita na may gustong pumatay kay Mercy, gaya ni Mr. Uy. Kaya ako nandito. Dahil nagtatanong ako ng mga witness dun sa meeting de Avance ni Uy.
Ah, ganun ba, Atty.?
Kung gayon, nasa ospital ka, hindi mo naman siguro mamasamain kung spot check namin yung bahay mo. Utos lang ni Judge. Hello, Tony Abra.
Sige, bukas naman yung pinto. Ingatan mo na lang yung mga gamit ko.
Akong bahala, huwag kang mag-alala.
Baka hawak na yung cellphone ni Elizabeth.
Ano na, Brando? Anong balita?
Judge, papunta na po kami sa bahay ni Atty. Abra para siguraduhin kung nandun si Ma'am Elizabeth o wala.
Nasaan na si Elizabeth? Alam mo, Brando, hindi natin kailangan ng mga ganyang klaseng problema, lalo na't papalapit na eleksyon.
Opo, Judge. Areglado po.
Ano sabi ni Cabo? Ano na ang balita doon sa dalawang tauhan natin?
Wala pa rin po, Judge eh. Hindi pa rin daw makausap ng matino yung mga tao. Hindi naman din po nabigay yung cellphone. Kaya wala tayong tracker kay Ma'am Elizabeth.
Eh, yung mga CCTV recordings, ano na nangyari?
Judge, medyo wala pa rin responde. Ang sabi sa akin, talagang mabagal to at mahirap makakuha ng video footage.
Ano na, Brando? Palagi ka na lang ganyan! Uli-uli, huwag mo na akong tatawagan kung yan lang din ang sasabihin mo sa akin!
Opo, Judge. Pasensya na po.
Nasaan ka na, Elizabeth?
Jordan, umakyat ka sa taas. Jesus. Tony Abra. Tony Abra.
Matakam ka pala magluto, Tony Abra. Pilyo ka pala, Tony Abra. Boss, walang tao sa taas.
Abra.
Jane, pasensya. Nagka-emergency daw si Atty. Abra.
Ito na naman. Di ko na naman. Pero ayos lang. Abra! Bakit tayo tumigil? Paano kung makita nila tayo umalis?
Elizabeth, kailangan mong kumalma. Elizabeth, ligtas ka na. Walang nakakita sa atin.
Abra! Baka nakakalimutan mo. Mahaba ang galamay ni Dad dito sa Rosario. Mahahanap at mahahanap niya ako. Saan tayo pupunta?
May alam akong lugar. Isang lugar na hindi mahahanap ni Judge.
Grabe, Ma'am Mercy, no? May napapansin ka ba kay Ma'am Rachel ngayon? Alam mo, blooming ka. Parang ganda ng gising mo ngayon. Sobrang ganda mo. Ang fresh-fresh mo. Alam mo.
Wow, bait mo ah. Kumain ka kaya? Baka nagugutom ka.
Pag kayong dalawa nagkatuluyan,
Ay, nako! Grabe ka. Miss ka kita eh.
Abra.
Si attorney.
Kumusta si Jane?
Gising na siya.
Gising na si Ate Jane?
That's great. That's great news. Nagkita na kayo?
May kinailangan kasi akong gawin, Mercy.
Ano yun?
Halika na. Halika na.
Anong ginagawa niya dito? Bakit nandito si Elizabeth?
Mercy.
Iririsk mo ang buhay ng lahat na nandito by bringing her here?
Pasensya na, ate. Abra, baka mas makakabuting umalis na lang ako.
Elizabeth, hindi ka pwedeng umalis. Delikado. Kailangan niya munang magtago dito. May banta ang buhay niya. Alam kong nakakagulat. Pero hindi siya ang kalaban. Siya ang bumaril kay Mr. Uy.
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na alam ko na hustisya ay mahirap. Hindi mo pipigilan, di titigilan.
Naniniwala ako na kayang magbago ng kahit sinong tao para sa kabutihan. Walang pinagkaiba sa atin si Elizabeth. Isang biktima ng kasamaan ni Judge Balmores.
Natuwa nga ako nung sinabi mo pupuntahan niya ako dito eh. Pero wala. Hindi pa rin ako yung priority niya. Tanggap kong talo na ako sa pag-ibig. Pero bukas, eleksyon, kailangan natin mapanalo tong laban na to.
Can we really entrust our victory sa last minute support na nakuha ko?
Alam ko rin naman na nakakakaba, pero don't worry. Para mo naman ako hindi kakilala niyan eh. You know very well that my bag of tricks runs deep. So I assure you, victory is ours.
Hindi na nag-share ng plano sa akin si Dad. I'm sorry, Abra. Ano ginagawa mo dito?